Hello guys, good afternoon. Naa mi karon nagbisita mi sa amo ang gamay nga kalubian. Oo. Lansones. Ito sa lansones oh, namunga na. Maupay pagpamulak saging. Ang kubol na saginga. Na lansones oh. Daw, sagbot kaayo, way hinlo. Mo na yung landahan. Siya. Mo ni na daot pang no, mo ni gikuan sa tubig. Sayang nung tulo ka lubi or pila na ka lubi nga nakuan.
Wala.
Na. Okay guys, muli nami. Bye-bye.